Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagkaisa ang mga bansang miyembro ng Southeast Asian Air Force na huwag dumalo sa Annual ASEAN Air Chiefs Conference sa susunod na linggo sa Myanmar. Ito'y bilang protesta sa lumalalang military junta at war crimes sa naturang bansa. Ang Myanmar ang punong abala sa taunang pagpupulong ng matataas na opisyal ng Hukbong Himpapawid ng sampung mga bansa na naglalayong pag-usapan ng defense, combating extremism, and disaster relief sa rehiyon. Nagkumpirma na ng hindi pagdalo ang Air Force Chief ng Pilipinas, Malaysia at Indonesia, bagamat sinabi ng Philippine Air Force na magpapadala sila ng video message sa pagpupulong. Umapela ang grupo ng mga guro sa Department of Education o DepEd para irekonsidera ang no-decker policy sa mga silid-aralan. Katwiran ng Teachers Dignity Coalition ang paglalagay ng posters at visual aids sa pader ng silid-aralan ay bahagi ng method o pamamaraan sa pagtuturo ng mga guro at nagpapadali upang maintindihan ng mga bata ang leksyon. Binigyang diin pa ng grupo na nakababahala ang ganitong kautusan at hadlang sa kalayaan ng mga guro na gumamit ng iba't ibang pamamaraan sa pagtuturo. Sa halip na higpitan, nanawagan ng T D C na dapat ay bigyan ng otonomiya ang mga guro alinsunod sa itinatakda ng Magna Carta for Public School Teachers at maging ng saligang batas. Maraming Pilipino ang hindi masaya sa pagtugon ng gobyerno sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at kahirapan ng maraming mga mamamayan. Ito'y ayon sa second quarter survey ng Octa Research Group noong buwan ng Hulyo. Sa naturang survey, thirty-two percent ng respondents ang nagsabing hindi sila kontento sa naging aksyon ng pamahalaan para labanan ang pagtaas sa presyo ng pangunahing bilihin. Nasa twenty-six percent naman ang hindi kontento sa pagtugon sa patuloy na kahirapan ng marami, bagamat mababa ito kumpara sa thirty-six percent ng nagsabing masaya sila sa ginagawa ng Marcos administration para tugunan ang poverty reduction. Pito naman sa bawat sampung respondents ang satisfied sa ginagawang aksyon ng gobyerno para sa edukasyon, kalusugan, maging sa pagtugon sa kalamidad at proteksyon para sa O F Ws. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.